Hi mga kapatid! Ngayon, ituturo, ituturo ko naman kayo sa lugar dito sa amin sa Pozorrubio. Tara guys! Okay, ito ang aming parke sa Pozorrubio Iligan Friendship Park. Stay tuned lang guys at makikita nyo lahat. Okay? Kung napapansin nyo, napakaliwalas at wala masyadong tao kasi dahil sa pandemic yan. Noon, punong-puno yan ng tao, lalo ganitong season. Maraming event na ginaganap dyan. Ayan, ang Sangguniang Bayan ng Mohol. Nakikita nyo ng mga tao naka-face mask. Ang grotto ng Pozorrubio. Nasa gilid ng ating Municipal Hall. Ayan, maraming isda at ang linis-linis ng tubig. Ayan. Ito naman ang Plaza Pergola. Diyan ginaganap lahat ng events. Lalo na ngayong December. Ayan, C S I Mall, Police Station. Yan ang mga paligid na malapit sa park. Sundalo. Ayan. Keep on watching. Sana nag-enjoy kayo. Yan ang aming dancing fountain. Sa gabi yan. Yan ang plaza. Andiyan ang mga playground ng mga para sa mga bata na ngayon wala muna dahil sa pandemic na nangyayari. But masaya naman kami dahil for now, ang Pozorrubio ay COVID free na. Yan ang aming simbahan, ang Saint John Thaddeus Church, Evacuation Center. Diyan dinadala yung mga nasasalanta, binabaha, yung mga naging ano ba to, yung sa pandemic. Yan, Pozorrubio Tennis Club. Yan ang sports. Yan ang pwesto ko sa mga maraming nagja-jogging, lalo na pag umaga-umaga. Ito naman ang likod ng Pozorrubio Central School. Ito yung new building kung saan nag-aaral ang mga I C M. Ayan, ito na po ang harap ng Pozorrubio Central School. Ayan. We love Pozorrubio Central School. Thank you at sana nagustuhan niyo ang video na ginawa ko. Salamat.